Na oh, nabali na gani iyang kuan. Ang iyang pungga dyan didto oh.
Sawa diha.
Ha? Magsaw ko. Ata magsaw ko no ko. Oh! Lakaw ka na pod ha. Na nabali naman pod hinuon na. Naunsa na akong gibidyuhan, taka naman naman akong video. Hindi ako nagvideo diri sa saging nga nahinog diha. Lain naman noon. Oh na, ana na guys. So hinog na kay daghan na kay nahinog. Ha?
Di pa kuha ni kay sabay.
Unsa man ato siya? Naglisod siya kuha guys kay dahil matukod o di man matukod siya. Asa man ko?
Hawa diha.
Ay may hawa day ko nako. Tarag matumbahan ko. Daghan na kay hinog oh. Himuon na panahon ng turon. Wala na kihon. Ay ang giputod oh. Oh, la hala hala hala. Taga naman nam. Katumba.
Ana unam. Wala kay tabunan ng siya gud.
Di na sabay gid buon.
Dun oh, bitay.
Mm, sige, sige, sige naman nam na hapit. Ay naog na siya oh. Naputol na siya na dugay. Ana, bitara na na siya. Putol na siya oh. Okay na, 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 na makuha na niya. Kay naubos na.